Magandang araw! Kumusta mga bata? Handa na ba kayo? Halina't samahan niyo akong mag-aral at matuto ng mga bagong kaalaman tungkol sa economics. Inaasahan na sa pagtatapos ng video lesson na ito na kaya mo maipaliwanag kung paano umiikot ang piso sa ekonomiya ng bansa sa pamamagitan ng pagsuri ng ugnayan ng bawat bahagi ng paikot na daloy ng ekonomiya. Sa nakaraang video lesson, ating tinalakay ang tungkol sa una hanggang ikatlong modelo ng paikot na daloy ng ekonomiya. Makikita sa mga daloy na ito ang kahalagahan ng pamilihan at mga institusyong pinansyal sa ugnayan ng sambahayan at bahay kalakal. Ngayon ating tatalakayin ang tungkol sa ikaapat at ikalimang modelo ng paikot na daloy ng ekonomiya. Isang katotohanan sa ating ekonomiya na maraming kalakal at paglilingkod ang hindi kaya o hindi nais likhain ng bahay kalakal. Ito ay dahil maaaring mahirap para sa kanila na i-produce ito o baka malugi lang sila. Sa kabilang banda, maaaring wala ring kapasidad ang sambahayan na lumikha ng produkto o serbisyo gaya ng kalsada, paaralan, ospital, at iba pa. Dito papasok ang gampanin ng pamahalaan na bahagi ng ikaapat na modelo ng paikot na daloy ng ekonomiya. Ang ikaapat na modelo ay ang modelo kung saan ang pamahalaan ay lumalahok sa sistema ng pamilihan. Ito ang magiging dahilan ng pagkakaroon ng karagdagang gawain sa bahay kalakal at sambahayan. Ang pamahalaan ay nagbibigay sa sambahayan at bahay kalakal ng mga pampublikong produkto o serbisyo na kanilang kinakailangan at hindi nila kayang likhain ng mag-isa. Upang magawa ang mga bagay na ito, kinakailangan bumili ng pamahalaan sa pamilihan ng salik ng produksyon tulad ng materyal na kapital at paggawa na itinuturing na kailangan sa input sa produksyon. At bilang kontribusyon sa iba't ibang proyekto na inilulunsad ng pamahalaan, nagbabayad ng buwis ang bahay kalakal at sambahayan, at ang buwis na ito ay tinatawag na pampublikong kita. Kapag kumita ang pamahalaan dahil sa buwis, mababayaran na nito ang ginastos sa pamilihan ng salik ng produksyon tulad ng sahod ng manggagawa at bayad sa renta na itinuturing na gastusin sa produksyon. May magagamit din ang pamahalaan na pambili sa pamilihan ng tapos na produkto para sa kanilang pagkonsumo tulad ng tubig, kuryente, at internet. Maaari ding mag-impok ang pamahalaan sa pamilihang pinansyal para sa hinaharap o mangutang upang maging karagdagang pondo para sa kanilang proyekto o programa. Kung mapapansin, broken arrow lines ang ginamit sa buwis tulad sa pag-iimpok dahil hindi ito sapilitan sa lahat ng kabilang sa bahay kalakal at sambahayan, tulad na lamang ng mga nasa informal na sektor at mga mahihirap. Makikita rito ang kabuuang daloy ng ekonomiya hanggang sa ikaapat na modelo.
Mahalagang maging epektibo ang paghahatid ng mga serbisyong publiko, pati ang paraan ng paniningil ng buwis upang mas maging matatag ang ekonomiya ng bansa. Importante ring siguruhin ng pamahalaan na hindi makakabawas sa produktibidad ng sambahayan at bahay kalakal ang pagbabayad ng buwis. Sa kabilang banda, hindi rin dapat maging palaasa ang mga tao at negosyo sa tulong na ibinibigay ng pamahalaan sa kanila. Ngunit, may pagkakataon na kulang o hindi sapat ang nakukuha ng sambahayan at bahay kalakal sa ating ekonomiya. Kung kaya't binubuksan ang bansa para sa pakikipagkalakalan sa ibang bansa. Dito papasok ang ikalimang modelo na tinatawag na panlabas na sektor. Ang panlabas na sektor ay nagbibigay ng oportunidad para sa bahay kalakal at sambahayan sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa iba't ibang mga bansa. Nagiging posible ito sa pamamagitan ng pamahalaan, sa pagpapatupad nito ng mga patakaran na makatutulong upang magkaroon ng ugnayan ang bahay kalakal at sambahayan sa panlabas na sektor. Dahil dito, ang mga pamilihan sa labas ng bansa ay maaaring mag-angkat o import ng mga kalakal na kailangan sa produksyon ng bahay kalakal o mga produkto at serbisyo na gusto o kailangan ng sambahayan para sa kanilang pagkonsumo. Ang pagpasok ng mga kalakal sa bansa ay may karampatang buwis na kinakailangang bayaran. Ang gastusin ng bahay kalakal at sambahayan sa pagtangkilik ng mga kalakal mula sa pag-import ay tatanggapin ng panlabas na sektor bilang kanilang kita. Samantala, ang mga produkto o serbisyong nilikha ng bahay kalakal at mga salik ng produksyon mula sa sambahayan ay maaaring i-export o iluwas sa iba't ibang bansa. Sila'y makatatanggap ng kita kapalit ng mga ito. Mahalaga ang panlabas na sektor dahil ito ay nagbubukas ng panibagong oportunidad para sa mga sambahayan at bahay kalakal na paunlarin ang kanilang kakayahan, kaalaman at produktibidad. Dahil mas marami ng kakompetensya sa pagtamo ng kanilang layunin at bahagi sa ekonomiya. Ang katatagan ng ekonomiya ay kailangan ng tamang balanse sa pagkilos ng sambahayan, bahay kalakal at pamahalaan sa loob ng iba't ibang pamilihan sa pambansang ekonomiya. At diyan nagwawakas ang ating pagtalakay patungkol sa paikot na daloy ng ekonomiya. Sana ay may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayong araw. Kung kayo ay may mga katanungan, maaaring magbigay ng komento sa video lesson na ito. Hanggang sa muli, paalam!